Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limandaan at isa hanggang limandaan at lima. Kabanata limandaan at isa, hindi inaasahan ni Robert na pinatutunayan lamang niya ang pagkakakilanlan ni Charlie, at siya ay nabugbog ng kanyang ama at ni Fredman. Binugbog siya ni Fredman, kinaya pa niya. Kung tutuusin, alam niya sa kanyang puso, na ang gamot na ininom ni Fredman, sa pamamagitan ng panloloko sa kanya, at normal lang na magalit si Fredman sa kanya. Gayunpaman, hindi makapaniwala si Robert na ang kanyang ama, na halos hindi na nahawakan ang kanyang sarili ng ilang dekada. Sinampal siya ng dalawang beses sa pagkakataong ito. Tinakpan niya ang kanyang mukha, galit na tumingin kay Yang Zheng, at sinabi, "Dad, bakit mo nagawang sampalin ako? Nagkamali ba ako? Bastard ka, tumahimik ka." Mataimtim siyang tinitigan ni Yang Zheng, at isinumpa sa kanyang puso, bakit ang alibughang anak na ito, ay walang paningin. Ngayon kahit na si Changki, ay magalang na aso ni Charlie, kaya ngayon si Charlie ang tanging tagapagligtas ng pamilyang Wei. Kahit na isa talaga siyang magic stick, hinding-hindi ito masasabi sa harap niya, lalo pa nasaktan siya. Matapos pag-alitan si Robert, sinabi ngayon ni Yang Zheng kay Mister Wade, ang asong ito ay pinakawalan, hindi mo dapat ito isapuso. Nagpanik din si Fredman. Kinamumuhian niya si Robert hanggang mamatay. Sinipa niya si Robert at malamig na sinabi, "Robert, huwag ka masyadong magsalita dito. Kung iniinis mo sina Mister Wade at Lolo Wade, gagawin kong e-cock chop ka." Napabuntong hininga si Robert, gumulong na siya ng tatlong metro. At natapos na ang pagmamaneho. Pagkatapos sumipa ni Fredman, dali-dali niyang tinawanan si Charlie at sinabing, "Lolo Wade, huwag magalit sa ganitong uri ng basura, hindi siya karapat-dapat, mangyaring bilisan at tratuhin mo ako." Natigilan si Robert. Si Charlie ay isang basura na live-in son-in-law. Siya ay niloko ng isang grupo ng malalaking tao, gamit ang feng shui tricks. Nagsasabi siya ng totoo, bakit siya nabugbog sa huli? Malamig silang tiningnan ni Charlie at sinabing, kung hindi dahil sa pagmamakaawa sa akin ni Liang, hindi ako pupunta. Kaya, kayong mga tao, dapat ninyong malaman sa iyong puso, kung malulutas ngayon ang krisis ng pamilya Wei, ang kredito ay ganap na mapupunta kay Liang.
Nang marinig ito ni Yang Zheng, dali-dali niyang pinuri si Liang. Maganda ang ginawa mo sa pagkakataong ito, tatandaan ko ito. Ang puso ni Liang ay nasa sabik at hindi matitiis. Kapag napagaling ni Charlie si Fredman, siya ang magiging chairman ng Waze Pharmaceuticals. Gayunpaman, hindi niya alam na nasa puso na ni Yang Zheng ang kanyang nitric acid U-disc. Sa pananaw ni Yang Zheng, ipinanganak si Liang bilang isang ligaw na species, mula sa isang batang babae sa nayon ng Changbai Mountain, na pinaglaruan niya ng mag-isa. Dahil ang kanyang ina ay ipinanganak na mapagkumbaba, si Yang Zheng ay isa ring daang tao na mas mababa kay Liang. Orihinal na sinabi niya, na sila ng kanyang panganay na anak na si Robert, kung sino man ang makakalutas sa krisis ng pamilya. Siya ay maaaring maging chairman. Sa katunayan, ang pangunahing layunin ay upang pasiglahin si Robert, at gumawa siya ng aktibong pag-iisip ng mga paraan. Hindi niya talaga inaasahan na magkakaroon ng ganito kalaki breakthrough si Liang, na maimbitahan niya sina Changki at Charlie. Kung talagang ginawa niya ang sinabi niya, tapos noong nagkusa si Charlie na gamutin si Fredman, siya ay kailangang gawing chairman si Liang. Ngunit paano ito posible? Isa siyang basura na hindi dapat umiral. Sa umpisa, nagkataon lang na nasa Changbai Mountain siya, at nakakita ng magandang babae sa tahanan ng magsasaka ng gamot, na kanyang pinagtulungan. Kaya, sa layunin ng kasiyahan, nakuhanan niya siya ng retorika at may ilang shots. Pero hindi niya inaasahan na mabubuntis ang dalaga. Ang hindi inaasahan ay malinaw, na tinanggihan niya ang kanyang kahilingan na magpakasal, at pagkatapos ay umalis sa nayon sa paanan ng Changbai Mountain, at hindi kailanman bumalik. Ngunit ang babae ay nagngangalit lamang ng kanyang mga ngipin at ipinanganak ang bata ng mag-isa. Nang malaman niya ang pagkakaroon ni Liang, ang asawa ni Yang Zheng, ay nakikipagtalo sa kanya sa mahabang panahon. At ginawang hindi mapakali ang mga manok at aso ni Wei. Sa sandaling yon, siya ay puno ng pagkasuklam kay Liang bago niya ito nakilala. Si Yang Zheng mismo ay isang napakamakasarili na tao. Marami siyang anak sa laba, ngunit ayaw niyang kilalanin sila. Dahil sa kanyang palagay, ang mga illegitimate na bata ay ipinanganak dahil ang kanilang mga ina ay hindi kilala ang kanilang mga sarili, pabayaan ang isang maliit na kredibilidad. Kabanata limandaan at dalawa, naglalaro lang ang lahat on the spot. Kung ikaw ay buntis, dapat mong alisin ito. Ano ang hell ba kapag ito ay ipinanganak? Kaya naman, ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit lagi niyang kinasusuklaman si Liang. Kung hindi lang nabalitaan ng kanyang ama na may apo na natira, at pinilit sa kanya upang kunin siya pabalik, hindi niya nanaisin na makita ang mga ligaw na species na ipinanganak sa kanayunan.
Ngayon, kahit na gumawa si Liang ng malalaking kontribusyon, hindi niya maibibigay ang negosyo ng pamilyang Wei sa kanyang mga kamay. Hindi ba ito ay isang shit? Gayunpaman, hindi inihayag ni Yang Zheng ang paninirang puri, at hindi komportable sa kanyang puso. Gusto lang niyang mabilis na paalisin si Fredman, ang Diyos ng salot. Kaya magalang na sinabi ni Yang Zheng kay Charlie, Mister Wade, pakitulungan si Fredman. Napatingin din si Fredman kay Charlie ng mapait. Tinawag niya itong lolo at humingi ng tawad, para lang gumaling sa kanyang karamdaman. Kung hindi, paano siya magtitiis at hindi magagalit? Mapaglarong ngumiti si Charlie at sinabi kay Fredman, "Halika, pupulsuhan kita." Nagmamadaling iniunat ni Fredman ang kanyang pulsa. Nagkunwari si Charlie na sinenyasan ang kanyang pulso, at sinabi, "Ito ay dahil ang iyong katawan mismo ay dumadaan sa stasis ng dugo, hindi maayos ang paggalaw pababa. Kinuha mo rin ang gamot, na nagtataguyod ng sunog sa atay at bato, na naging sanhi ng akumulasyon ng pagiging epektibo, at nagdulot ng ulceration. Kaya talagang imposibleng gamutin ito, sa pamamagitan lamang ng pang-alis ng pamamaga." Pakiramdam ni Fredman ay napakamakatwiran. At nagmamadaling nagtanong, Mister Wade, paano mo pakikitunguhan ang sakit? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, kailangan kong gumawa ng isang mangkok ng panggamot na sopas, na may labing walo na tradisyonal na gamot para sa iyong sakit. Gaya ng sinabi niya, ikinaway niya ang kanyang kamay. Kumuha ka ng panulat, bibigyan kita ng mga sangkap. Natuwa kaagad si Fredman at bumulong. Great, great. Salamat, Mister Wade. Pagkatapos magsalita, dali-dali siyang humingi kay Yang Zheng ng papel at panulat, at inabot ito na may paggalang kay Charlie. Sinulat ni Charlie ang pinakamapait at mapait na tradisyonal na gamot na may labing walong lasa, at binigay ang sangkap ng isang malaking dosis. Itong sangkap ng gamot, kung uminom ka ng isang higop ng pinakuloang gamot, ang dila ay magiging mapait sa loob ng tatlong buwan, at walang ibang lasa na matikman. Matapos maisulat ang sangkap, direktang ibinigay ito ni Charlie kay Yang Zheng at sinabing, ang iyong pamilyang Wei ay isang kumpanya ng parmasyutiko. Dapat ay madali mong makuha ang gamot na ito. Nagmamadaling tumingin si Yang Zheng, at nakita niya na ang mga gamot sa itaas ay medyo karaniwan, kaya tumango siya at sinabing, All of these are available. Mayroon akong mga sangkap na ito sa bahay. Hahayaan mong ipakuha ko sila sa mga tao. Pagkatapos nito, tinawag niya ang isang katulong, iniabot sa kanya ang listahan ng mga sangkap.
At malamig na sinabi, kumuha ka ng mga sangkap ng gamot. Okay, Panginoon. Nagmamadaling kinuha ng katulong ang mga sangkap ng gamot ayon sa formula. Ngunit si Fredman nanginginig sa excitement, at sinabing, Mister Wade, magagawa ba talaga itong gamot? Magagawa ba ito sa pamamagitan ng pagpapakulo nito sa tubig at inumin? Tumango si Charlie, at sinabing hindi mo mahuhulaan. Maaaring maging mabuti o hindi, maaaring maging mabuti, ngunit ito ay kulang pa, ang mga gamot ay panimula lamang. Medicinal primer? Nagmamadaling tanong ni Fredman, ano ang kailangan kong gamitin para gawin ang panimulang panggamot? Sabihin mo sa akin, magpapadala ko ng maghahanda. Ngumiti si Charlie at sinabing, marami kang dugo at chi, kailangan mong gamitin ang ihi ng tao bilang gamot. Kabanata limandaan at tatlo, Gumamit ng ihi ng tao. Agad na sinabi ni Fredman na may nakakahiyang mukha. Ito, hindi ba ito nakakadiri? Kailangan ba talagang gumamit ng ihi? Malamig na sumimangot si Charlie. Sa tingin mo ba niloloko kita? Pagkatapos nito, itinuro niya si Yang Zheng, at sinabing, ikaw ay nasa gamot na materyales na negosyo sa loob ng maraming taon. Tanong ko sa iyo, sa maraming mga sinaunang recipe, gusto mo bang gamitin ang ihi bilang gamot? Oo, oo, oo. Agad na tumango si Yang Zheng. At sinabing, maraming sinaunang recipe na nangangailangan ng ihi bilang gamot. Sa Timog, mayroon ding tradisyon ng paggamit ng ihi upang pakuluan sa itlog. Ito ay may tiyak na epekto sa kalusugan. Pagkasabi noon, sinabi ni Yang Zheng kay Fredman, Fredman, huwag kang masyadong mag-alala. Ang ihi, sa tradisyonal na gamot ay isang napakadalisay na bagay at hindi ito marumi. Nang marinig niya ito, may isang batang lalaki na umiihi, bahagyang lumuwag ang ekspresyon ni Fredman. Dati siyang nanunood ng mga costume na pelikula at palabas sa T V. Ang batang ito ay may mataas na rate ng hitsura, kaya ngayon ay gusto niyang sumama, hindi masyadong nakakadiri. Gayunpaman, noong kakatanggap pa lang niya ng ihi ng lalaki, biglang sinabi ni Charlie. Sa katunayan, itong primer na gamot ay hindi maaaring gamitin ang ihi ng bata, dahil ang ihi ng bata ay gawa ng purong katawan na hindi kailanman hinawakan ang isang babae. Kaya ang ihi ng bata ay lubhang malakas ang enerhiya, at mayroon kang stasis ng dugo. Kung gagamit ka ulit ng ihi ng bata, magpapalala lang ito sa kalagayan mo. Nang marinig ito ni Fredman, nagtatakang tanong niya, Mister Wade, magagawa ba ito sa isang ihi ng babae?
Hindi rin pwede. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, para magamot ang iyong sakit, kailangan mong gumamit ng may sapat na gulang na lalaki, at ang may sapat na gulang na lalaki, ay dapat na natulog sa maraming mga kababaihan, ang higit pa na mas mabuti. Dahil natulog na siya, kung mas maraming babae, mas magiging maulap ang ihi at magkakaroon ito ng mahusay na epekto sa stasis ng iyong dugo. Natigilan si Fredman, at hindi napigil ang magtanong. Mister Wade, may sama ka ba ng loob sa akin, parang sinasadya mo akong paglaruan? Bakit parang mas misteryoso ang mga sinasabi mo? Mahinahong sinabi ni Charlie, kaya kong sumumpa sa buhay ko. Kung gagawin mo ang eksaktong sinabi ko, ang iyong fester ay gagaling. Kung hindi ito gumana, hayaang tamaan ako ng kidlat. Pagkatapos ng lahat, sinulyapan ni Charlie si Fredman ng masama, at sinabi, iyan ang katapusan ng kwento. Kung ayaw mong maniwala sa akin, wala na akong ibang paraan. Nang makita ang walang katulad na katapatan ni Charlie, medyo naniwala si Fredman sa kanyang puso. Sa oras na ito, nakita ni Charlie na medyo hindi pa rin siya naniniwala, at sinabi, sa ganitong paraan, maraming tao ang makasaksi na kung handa na ang gamot ko, kung inumin mo ito at hindi ka ganap na gumaling sa loob ng sampung minuto, bibigyan kita ng isandaan milyon. Noong huling pagkakataon sa auction ng tradisyonal na gamot expo, gumastos si Charlie ng isandaang milyon sa isang tatlundaang taong gulang na purple ginseng, kaya walang nag-aalinlangan na makakapagbigay siya ng isa pang isandaang milyon. Nang marinig ito ni Fredman, naramdaman niyang malamang na hindi siya niloloko ni Charlie. Kung hindi, sa presyo na isandaang milyon, iinom siya ng isang ihi para sa kanyang sarili, pagkatapos ay hindi mawalan ng buhay. Kung talagang willing siyang sumuko, with a grit and a stomping, he can directly drink it. Kaya't kinagat niya ang kanyang mga ngipin, alang-alang sa kanyang sariling mga ugat, siya ay bumulong. Okay. Pagkasabi nito, pinag-isipan niya ito para sa kanyang sarili, at seryosong sinabi. Mister Wade, ako ay gumamit ng maraming babae sa aking buhay, ngunit mayroong isang daang mas maliit, kaya dapat ko nalang uminom ng sarili kong ihi. Kumunat ang noo ni Charlie at tumingin sa kanya. Ano sa tingin mo? Kung ang iyong sariling ihi ay kapaki-pakinabang, kailangan mo pa bang inumin ito? Gumana na ito sa pantog mo. Ha, sinabi ni Fredman. Hindi ko magagamit ang sarili ko? Kanino dapat ang gamitin ko? Tumingin si Charlie sa paligid at sinabi, Hali kayo, lahat ng naroroon, paki-report kung sino ang maraming karanasan sa inyo. Mangyaring sagutin ng matapat, huwag magyabang, kung hindi, maantala nito ang paggamot ni Fredman. Maging responsable kayo dito. Kabanata limandaan at four, Hindi nagsalita ang lahat, ngunit nagsimula silang tumingin sa isa't isa. Sa huli, tumingin silang lahat sa old master ng pamilya Wei, si Yang Zheng. Sino ang hindi nakakaalam na si Yang Zheng, ang elder ng pamilyang Wei, ay sobrang romantiko noong bata pa siya. Noong bata pa siya, maaari niyang kainin ang kanyang makamandag na recipe para sa malakas na tupa araw-araw, at malapit na siyang mamatay noong nasa sixties pa lang siya, kaya dapat siya ang may maraming mga babae. Nang makitang nakatingin sa kanya ang lahat, biglang nakaramdam si Yang Zheng ng tagumpay. Proud niyang sabi, Mister Wade, hindi siya nasisiyahan doon noong bata pa siya, mas nalantad si Wei sa hangin, at mas maraming babae ang nagkagusto sa akin. Halos hindi ko na mabilang sila, mayroong tatlo hanggang limang daan. Tumango si Charlie, itinuro si Yang Zheng at sinabi kay Fredman. Okay, it's him. Napakapangit ng ekspresyon ni Fredman. Hayaan ang kanyang sarili na inumin ang ihi ni Yang Zheng. This is so disgusting, right? Gayunpaman, sinabi ni Charlie na mas maraming karanasan sa lugar na iyon, mas mahusay ang epekto. Si Yang Zheng ay isang kakilakilabot na old master, na maaaring maglaro ng mas mahusay kaysa kanyang sarili, at talagang hindi humanap ng mas bagay sa kanya. Kaya kinailangan niyang magnganga ng kanyang mga ngipin at sinabing, kung gayon, gawin na natin. Tumango si Charlie, at sinabi kay Yang Zheng, halika, Mister Wei, kumuha ka muna ng dalawang litro ng purong tubig. Pigilin mo ang iyong ihi. At kapag gusto mong umihi, kumuha ng palanggana at i-connecte ito. Kapag nakapuno ka ng isang litro, tapos sabihin mo sa akin. Isang litro, malapit nang mag-collapse si Fredman. Mister Wade, sobra na ito. Sabi ni Charlie, paano kung hindi maganda ang epekto? Sinusubukan mo bang sirain ang aking isang daang milyon? Hindi tungkol doon. Mabilis na ikinaway ni Fredman ang kanyang kamay at sinabing, nag-iisip ako tungkol doon. Halos dalawang subo ay sapat na. Masyadong nakakatakot ang isang litro. Seryosong sinabi ni Charlie, kung gusto mong pagalingin ang ulcer sa isang hakbang, kailangan mong uminom ng isang litro. Kung hindi, kung sakaling magkaroon ng sequelae, huwag mo akong sisihin. Nanlumo ang puso ni Fredman, at hindi niya alam kung pinaglalaroan siya ni Charlie. Makikita na seryoso siya, at handa siyang sumumpa sa kanyang buhay. Siya rin ay nag-attach ng pangako na isandaang milyon. Palagi niyang nararamdaman na hindi dapat naglalaro ang lalaking ito. Sa oras na ito, bumalik ang taong ipinadala upang kumuha ng gamot.
Ayon sa kahilingan ni Charlie, ang pinatuyo at dehydrated na mga panggamot na materyales lamang, ay nagkakahalaga ng higit sa dalawampung kilo. Sabi ni Charlie, halika, hatiin ang mga gamot na ito sa apat na bahagi, ilagay ang bawat bahagi sa isang kaserola. Magdagdag ng sampung litro ng tubig, at pakuluan ito sa mataas na init sa loob ng isang oras. Pagkatapos ay ihalo ang apat na bahagi ng sopas ng magkasama, at magluto para sa isa pang kalahating oras. Na may forty liters ng tubig. Pakuluan ito hanggang isang litro. Pagkatapos magsalita, sinabi ni Charlie kay Fredman, kapag handa na ang gamot, at may sapat na ihi na si Mister Wei, magkakaroon ka ng isang litro ng gamot at isang litro ng ihi. Unang inumin ang ihi, pagkatapos isunod ang gamot, naunawaan mo ba? Umiiyak talaga si Fredman. Dalawang litro sa isang hininga. Isang litro ng Chinese herbal medicine na napakapait, at isang litro ng ihi ng matandang guro, na marahil ay napakasama at talagang kakilakilabot. Gayunpaman, upang gamutin ang kanyang sariling mga ugat, hindi siya nangahas na makipagtawaran. Sa halip, tinanong niya, Mister Wade, pwede bang uminom muna ng gamot bago uminom ng ihi? Sa kasong ito, ang gamot ay magkakaroon ng malakas na lasa, at hindi matitikman pagkatapos uminom ng ihi. Sinong niloloko mo? Masungit na sabi ni Charlie. Uminom ka muna ng ihi bago uminom ng gamot. Baliktad ka, gusto mo bang gumaling o hindi? Kabanata limandaan at lima, ngunit pagkatapos lamang ng ilang sandali, nais niyang maunawaan ang katotohanan sa mga salita ni Charlie. Dahil ang ihi ay isang panimulang aklat sa droga, dapat itong gamitin upang mag-udyok ng mga gamot, dapat maunang uminom ng ihi. Gayunpaman, ang isang litro ay sobra na. Pakiramdam ni Fredman, ay kasing laki ng laban ang ulo niya nang maisip niya ito. Ngumiti si Charlie at sinabi sa oras na ito, ang bagay na ito ay hindi maaaring maantala. Kung talagang sumisipsip ka mag-isa, huwag mo akong sisihin kapag hindi kita maligtas. Nanginginig sa gulat si Fredman, at bumulong. Okay, nakikinig ako sa iyo. Tumango si Charlie at sinabi kay Yang Zheng, Mister Wei, uminom ka muna ng tubig, at mabilis na ayusin ng isang tao para pakuluan ang gamot. Nagmamadali siyang tumango at sinabing, Mister Wade, don't worry, iinom ako ng mas maraming tubig. Napabuntong hininga si Fredman, inamin na niya ang kanyang kapalaran. Para sa kanya, ang pagpapagaling sa Fester ay mas mahalaga kaysa sa anupaman. Tuwang-tuwa si Charlie sa oras na ito. Upang gamutin ang ulcer ni Fredman, anong uri ng pag-ihi at ang pinakamapait na bagay ang mahalaga? Ang konting latak ng gamot na matanggal sa mga pills na pininom niya noon, siya ay gagaling sa kanyang sakit.
Ang dahilan kung bakit hiniling sa kanya na gamitin ang ihi ni Yang Zheng bilang gamot ay para dayain siya. Pagkaraan ng ilang sandali, ang buong pamilya Wei ay napuno ng napakapait na lasa ng tradisyonal na gamot, at ang mapait na lalamunan ay tuyo. At matigas ang bibig pagkatapos lamang itong maamoy. Ito ay mahirap isipin kung gaano hindi ka komportable na inumin ito. Ang ilang malalaking palayok ng tubig ay pinakuluan sa isang mataas na apoy, at pinakuluan sa isang litro ng purong itim na panggamot na sopas, na mukhang walang pinagkaiba sa langis. Hindi pa bumabalik si Yang Zheng pagkatapos maluto ang herbal na sopas. Nag-aalalang naghihintay si Fredman, kaya may inutusan siyang mag-udyok sa kanya. Nagsumikap si Yang Zheng. Matanda na siya at hindi na maganda ang kidney niya. Masakit talaga ang uminom ng napakaraming tubig, sa isang hininga at pilitin ang sarili na umihi. Matapos maghintay ng isa pang dalawampung minuto, sa wakas ay nakagawa si Yang Zheng ng isang litrong ihi, at nagmamadaling pumasok na nakahawak sa kanyang ilong. Ginoong Wade, sapat na ang isang litro ng ihi. Natakot si Charlie na masusuffocate siya ng amoy kaya agad siyang lumayo, hinawakan ang kanyang ilong at sinabi kay Fredman. Halika, inumin mo muna ito, at pagkatapos ay inumin mo ang gamot. Okay, mabilis na tumango si Fredman. Ang matinding sakit doon ay nagpaunawa sa kanya na ang bagay na ito ay apurahan, kaya hindi siya nangahas upang antalahin, at direktang kinuha ang malaking bote ng orange na likido mula sa mga kamay ni Yang Zheng. Si Robert sa gilid ay mukhang naduduwal, pagkakita kay Fredman na gustong inumin ang bagay na ito, hindi niya sinasadyang naalala ang pagdila niya sa urinal sa Brilliant Club. Sa tuwing naiisip niya ito, hindi maiwasang maduduwal siya, gusto rin sumuka ni Fredman. Si Yang Zheng, ang masamang matandang guro, ay talagang handang ibigay ito sa kanya. Sa isang malaking tasa ng isang litro, ang antas ng likido ay mas mataas pa ng ilang milimetro kaysa sukat ng isang litro. Ngunit nang isipin niya na ang bagay na ito ay makakapagligtas sa kanyang buhay, hindi siya nangahas na mag-antala kahit kaunti. Dali-dali niya itong pinulot, ipinikit ang mga mata, nagngangalit ang mga ngipin, at diretsyong ibinuhos. Sa isang iglap, sumabog ang loob ng bibig ni Fredman, at ang buong bibig at ilong ay napuno ng isang malakas na amoy. Gusto lang niyang sumuka kapag siya ay may sakit. Gulp, gulp, halos hindi makapigil si Fredman, halos masuka siya, dahil sa takot na maapektuhan ang epekto ng gamot, dali-dali niyang tinakpan ang kanyang bibig at napalunok ulit. Yung iba ay halos masusuka na.